Okay na, sir. Ganda ng araw mga kamamay, no? So magandang araw sa atin mga kamamay. Isang panibagong araw, panibagong vlogs at panibagong updates na naman tayo mga kamamay, no? So mamaya pakita sa inyo yung mga barko natin, no? Papakita sa inyo.
A few inches later.
Madilim na naman, hapon na naman at gabi. Magandang gabi sa inyo mga kamamay, no? So ito yung parkingan natin, no? Park and sell. So kung gusto niyo mga mag-iwan ng sasakyan, dyan lang mga kamamay, no? So buhay tayo ng ilaw. O, di ba? Buhay na yan. So malinis siya ating marshaling, tatatlo ang laman. So, ito ang labasan, no? Yung may aso na yan. Ano? Labasan natin yan mga kamamay. Pagka mga bus yun, mga bus. Pakita ko lang to mga kamamay, no? Itong bandang Ilaya, no? So sa spillway, no? So yan, no? Maraming bahay na yan dyan, no? Ayan. So yung may tower na yon, iglesia na po yan. Iglesia ni Cristo. So yan yung may eskwelahan dyan, no? Elementary. So kung araw yan, makakuha natin, maganda makita yan. So yan, no? So doon naman yung fishport, no? Fishport. So yan naman si Unsi, nandiyan pa si Unsi, San Lorenzo, no? Si Unsi and Paromblon. Mamaya ipapakita natin sa inyo pagka pull out yan. So si Rina De Luna andyan. Si Cinco, andyan pa rin si Cinco, no? Sira. Tsaka si Teresa. So naka-pull out na si City kanina. Hindi natin nakuhanan ng videos, no? So yun, abang-abang tayo sa mga kamamay, sa mga bagong parating na barko ng Star Shipping Lines, no? So maganda yun. At may madagdag na naman sa kanilang barko, no? Yun. Ganda, oh.
So, ayan na mga kamamay, si Unsi, nag-pull out na. Yun, ingat sa biyahe Unsi, ingat sa biyahe. Sama yung mga pasahero, mga trucking. Ingat sa biyahe. Salamat sa mga kamamay natin, supporters natin dyan. At sa mga walang sawang sumusuporta, maraming salamat sa inyong lahat. God bless. So ayan si Marie Cristina mga kamamay, no. Yun, mamaya pa yan, biyaheng pa Marinduque. So yan ang sinasabi ko mga kamamay na pinakamaliit na barko ng Montenegro Shipping Lines, no. So meron pa daw iba, sabi nga eh, meron pa daw pinakamaliit kay Christina, sabi ko parang wala na. At ay maliit na yan dito sa Port of Lucena. So kayo na lang ang mas ano, kung meron pa talagang mas maliit pa kay Christina.
Yun, shout out sa inyong lahat mga kamamay. Bakit unsi kay na andyan pa, bakit di ka pa nakalis? Ay, nagmamaniobra lang, nagkumatras pa. So yun.
Ano na ito? Lakas ng ulan! Hindi tayo makakalabas nito. Grabe. It's raining! Oh my goodness! <laughs> Ay, grabe. Ang lakas, oh. So mga kamamay, ingat po kayo palagi sa bawat tahanan ninyo mga kamamay, no? So mga palalabs natin dyan, ingat po kayo at sobrang lakas ng ulan, huwag na magpalabas-labas pa. Ayun, no, tulad dyan, no? Talagang ulan ay hindi kaya ng ano, tawas. <laughs> Kumbaga, yan ay ulang mayaman. Sa madaling sabi, mga kamamay, no? So yun, may isang nakasingle motor doon, no? Nakikisilong, no? So yan ay galing sa arrival ni Ocho. Yun si Ocho, dumating kanina si Ocho. Ayun, no? Ay hindi na tayo makakapunta doon at sobrang lakas nga ng ulan. So kanina may nabidyoan pa tayo kanina, no? So ngayon sobrang lakas talaga. Oh, grabe. So yun, no? Ay nako. So nagluto-luto muna ako dito mga kamamay, no? So dahil maulan, ayun, nagtinola muna.
Sana all.
So yun. Ang kanin natin, ay, luto na. Ay, grabe, inulan na si kamamay. Inulan na. So yun ang update natin ngayon. Sobrang lakas ng ulan. It's raining! Oh my goodness! Oh, di ba? Nakakabasa ka pa! Oh, di ba? Napakabad naman ang kanta na yun. Yung mga ginagaya ng mga bata ngayon eh. Sino ba yung nagpauso ng kanta na yan? Nang masampalan. Ay, joke lang. Woo! Basta ng kotse ko, oh. <laughs> Joke lang, di yan akin. Wala pa tayong kotse, wala pa tayong, hindi pa natin kayang bumili mga ganyang sasakyan. Sana masuportahan si Kamamay para matupad yung mga pangarap ni Kamamay na makatulong sa ibang mga nangangailangan, di ba? Ah, sarap sa pakiramdam makakatulong ka, no? Ay, grabe, oh. Oh. Ko, ligo na si Mamay. Sino kaya yan? Ko, si teacher. Naligo na. Naligo na si teacher, oh.
Grabe, lakas ng ulan. May dinala ko yung kapote ko. Kung hindi, basa na naman pa uwi. Kagabi, basang-basa ako kagabi. Wala akong kapote, di ko nadala. Nagchat ako sa misis ko na magpadala ng kapote. Hindi naman binasa. Cute. Eh, joke lang. Sorry. Kumidlat pa. Lakas oh. Nakidlat, nakidlat. So dito, hanggang dito na lang mga kamamay at nakidlat, baka matamaan tayo. Huwag naman sana.
Tumila na mga kamamay, no? Yung ano, marshaling, oh, wala na. Wala nang ulan. Yan, nakakabasa talaga. So yun, ayos na. So yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay, no? So sana nagustuhan nyo ang ating videos, ang update natin ngayong gabi, hapon, no? So yun, maraming salamat sa inyong lahat at ay ang laging paalala ni Kamamay, ingat, bye bye, God bless.